Ito ang pinakamagandang palaka, ngunit isa rin ito sa pinakamatindi sa lahat ng hayop sa mundo. Kilalanin ang poison dart frog at ang nakakamatay nitong kagandahan. Ang poison dart frog ay pangkaraniwang pangalan ng isang grupo ng palaka sa pamilyang Dendrobates na katutubo sa tropical na bahagi ng Central South America. Nakuha nila ang pangalang ito dahil sa paggamit ng mga Native Americans ng kanilang nakakalason na secretions na galing sa kanilang balat upang ilagay sa mga dulo ng darts o pana na ginagamit nila sa pangangaso. Ang golden poison dart frog na may sukat na 2 pulgada o 5 sentimetro lamang ay may sapat na lason upang patayin ang 10 katao. Kapag ang isang predator ay kinain ng isa sa mga palakang ito, ay maglalabas ito ng toxin at ang mga toxin na ito ay magsisimula agad na sasalakay sa nervous system na nagdudulot ng convulsions, contraction ng kalamnan at maging kamatayan. Nakakatuwa kung paano nag-evolve ang mga palakang ito upang gamitin ang kanilang masigla at matingkad na mga kulay bilang isang anyo ng aposematism. Sa halip na umasa sa camouflage, buong tapang nilang ipinapakita ang kanilang maliwanag na mga kulay bilang babala sa posibleng panganib na kanilang dala. Ang paraang ito ng komunikasyon sa pamamagitan ng kulay ay isang estratehiya sa pangangalaga sa buhay na nagbago sa paglipas ng panahon, na nagsasaad na ang mas matingkad na kulay ay may dalang mga lason. Ang nakakamatay na kagandahan ng poison dart frogs ay nagsilbing paalala sa magkakaibang paraan ng pag-a-adapt at pag-survive ng mga species sa kanilang kalikasan kahit sa harap ng mga posibleng panganib.